Sige na kayo may sasakyan. Pupuntahan kami people dito sa isang lumang lugar na ano. Ito, may hinanap kami eh. Encounter na rin namin to mga people.
Ayun o, kanya.
Kung paano natin ma-encounter to. Ha?
Ito yung kanya.
Yan yung pinutol mo?
Oo, tapos mayroon pa rito.
Saan pa?
Yan pa.
Sige, putol ka lang ng putol. Yan, may ano, bilog-bilog. May bunga oh. Tabi po. Hingi lang kami.
Pwede nakuha.
Ha?
Hindi na po ito sa maganda.
Yan yung nakasamang pinutol mo?
Iba to?
Ha?
Iba ito.
Iba yan? Eh, saan ba yung naputol mo?
Pero, iisa lang yan.
Ito lang, di ba? Pinutol mo na to, oh.
Ayan o. Ayan nga.
Putulin mo na rin to.
Ano pa rin ha?
Meron ba? Ito, maliit lang naman to. Ito, putulin mo na rin to. Putulin mo na lahat yan. Sama-sama na yan, Bi. Putulin mo na muna hanggang doon.
Sabi yan, mayroon o.
Kaya hapon na.
Meron na.
Ginawa kami dito ng ano mga people. May kakaibang bunga. Ano na to? Ito, gupitin mo na yan. Yan ang dugtong na kinuha mo.
Ito nga, may tingnan oh. May dahon oh.
May?
Dahon oh.
Oh, yan.
Ito nga, yun.
Dito. Kala mo dito people, may sumaragasa na lakas ng ano. Pero kakaiba pala.
Meron yung dahon. Ito yung dahon.
Tutuyuin natin to people. Ito yung mga kakaiba naman.
Ito kinuha ko ito.
Ibato ko na to doon. Doon na yun. May kinuha ka rin dito?
Ayun o. Yung red, pumunta ka rin.
Teka.
Ayun o, dugtong yan o.
<clears throat> Teka, daan mo na ako. Baka magbas ka.
Ayan, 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 ayan o. Dugtong yan. Yan, yan.
May dahon?
Yan dahon yan.
Ito?
Oh, yan yan. Magkakasama yan.
Ito, ito.
Ito yan, yan. Magkasama yan. Yan na yan.
Oo, lagpasan oh. Yan.
Di ba?
Eh, madagta rin to.
Yan yung kasama nito.
Ito, ano to? Kasama rin to.
Kasama rin yan.
Oo.
Ay, yan yung dahon niya.
Ito yung dahon. Oh.
Kunin mo na ito isa rito.
Sige.
Dahon.
Yan muna, pagka sure ball na tayo na, yan, yan.
Matay din to.
Patay na lahat yan.
Ito.
Patay mo na lahat. Anong binigyan mo? Makal, binigyan ka na.
Teka muna, matigbasan mo ako.
Punta ka nga doon, kung ano nga mayroon doon. Ano ka?
Ha? Patay mo ko doon. Kung anong meron. Tayo tayo dyan. Lalakbay na naman tayo dito. Tabi po. Tabi po. Tabi po. Dami pa namang unggoy rito. Ano to? Isa rin to, oh.
Ano?
Baging din to sa mga ano, himag din to. Aray, kinagat na ako ng langgam. Yan. Ito, hindi muna natin kunin yan. Manatili muna siya dyan. May oras na yun na yun, yan na yan. Okay.
Ito na,
Okay na, okay na. Kasi kinagat na ako ng langgam. Daming langgam pala dito, pips. Aroy.
Ito, matulis, no?
Oh, wag mo na tanggalin yan. Dahon na yan, tara na.
Wala, wala na dyan?
Alin, balikan na lang natin yan. Marami na rin naman tayo nakuha yan. Marami, oh. Doon.
Let's go.
Okay na.
Salamat, kaibigan.
Maraming salamat po.
Ito pa, oh.
Ito nga.
Ito, ang daan ng dahon to.
Oo.
Ayun, oh.
Ano, yun, oh.
Ano, ayun ang dahon.
Oo nga. Ito, ano to? Ito.
Ang galing yan dyan.
Oo. Ito, malaki ito.
Sunod-sunod, oh. Ganda, oh.
Kaya hindi pa siya na ano, sapot. Natuyo.
Dami pala dito. Ayun.
Ah, sige, sunod na lang yan. Patuyuin muna natin para malaman natin. Ang discover na namin.
Malaman, alam mo.
Discover na namin ang aming hinahanap. Daming, daming engkanto. Ha? Dito na.
Hinahanap ko, di ko makita eh.
Ah, mga kaibigan, salamat. Huwag na po kayong sumunod. Salamat talaga. Ayan po tayo, magpasalamat din po tayo sa kanila kahit sa simpleng pasalamat ay tatanggapin nila. Huwag na po kayong sumunod, kaibigan. Maraming salamat. Uwi na po kami. Hapon na. God bless. Success ang aming mga mission ngayon. Ritual at pangangalap ng mga kahoy-kahoy. Alright, people, bye.